Kasama din po natin sa linya ng telepono si Undersecretary Romeo Momo ng D P W H. Usec Momo, magandang hapon po.
Good afternoon sa inyo. Magandang hapon din.
Opo, at uh, narito po tayo sa may Morayta, no, at uh, uh, ginagawa po itong uh, kalsadang ito. Ngayong tagulan, yung po bang drainage dito na uh, nilinis nyo rin, ginawa nyo rin itong mga nakalipas sa araw, eh, kumbaga nasa kondisyon na po para sa tagulan na ito.
Yes, actually, ganun talaga ang ating standard operating procedure. Uh, bawat, before the onset of the rainy season, lahat ng ating mga drainage system along our national highways, not only in Metro Manila but all throughout the country, ay inihanda natin ano, before the rainy season.
Opo.
Uh, nilinis ito ng ating mga tao, tauhan at uh, we are sure that uh, prepare ito for the rainy season.
Opo, particular po dito sa Metro Manila, no? Ano po yung kumbaga pinaka minomonitor nyong lugar na maaring pinakamabilis bahain din?
Well, Espanya, as usual, yun talaga ang lagi, ano?
Oo. Opo.
At uh, not only in Espanya, uh, lahat halos ng uh, areas natin, kahit na Makati, binabaha na rin. So almost uh, all of the, our the areas uh, na may mga district offices tayo, there are nine district offices sa Metro Manila, lahat ng mga low-lying areas nila na laging binabaha, yun din ang ating laging uh, uh, minomonitor at nililinis ang mga uh, drainage system sa ngayon in preparation for the onset of the rainy season.
Opo, yung pong mga estero, uh, parte ho ba ng uh, mga paglilinis at paghahanda po ninyo?
Well, actually, so, uh, may mga esteros din na nililinis natin, but uh, mostly ang mga esteros nasa A M M D A. Uh, yung amin talaga main concern ay yung mga drainage system along our national highways that will connect to esteros.
Oo. Opo, opo. At uh, siguro paalala rin po doon sa, kasi karaniwan nga pong problema dyan, yung mga basura na kung saan saan lang itinatapon. Ano pong paalala nyo, Usec?
Yes, as usual, yun yung uh, lagi ang aming sinasabi na kung pwede sana na yung mga basura natin ay eh, medyo uh, wag naman natin itapon kung saan-saan kasi kahit anong linis ang ating mga drainage system, pag uh, may malakas na ulan, uh, may baha, ay talagang yung mga basurang tinatapon-tapon lang natin kung saan, ay talagang uh, dadalhin yun sa mga drainage system natin.
Opo. Maraming maraming salamat po sa Undersecretary Romeo Momo ng D P W H. Salamat po.
Thank you, thank you.
Samantala,